So, yun guys. So, pinalitan ko muna siya ng bagong Lan cable. Ah, Lan cable. <laughs> R J forty-five. Lan cable ka dyan. R J forty-five yung magkabilang dulo. Ayan, kinakabit niya rin. Ayan, yung isang dulo. Una yung, un, inuna niya yung pinakadulo, yun.
Oo.
Tapos may ganito siya. So, yung Shopee link nito, hindi ko alam kung saan. <laughs> So, para lang to sa Lan cable, hindi to pang ano, pang, pang ano, tawag dito, ah, uh, media, ano, fiber optic.
Oo.
Ayan, ayan.
Hmm.
Yung gitna.
Hmm.
So, parang una may ito yung pinakadulo, and then yung kopa, and then yung pinaka-connector sa gitna yung magdudugtong sa dalawa.
Hmm. Hmm.
So, siya, may mga roscas naman siya, hindi ka naman maliligaw. Okay, may stopper pa siya, yun, may guma pa siyang stopper.
Yun.
Yung para sa gina, uh, waterproof, waterproof na uh, coupling uh, connector para sa ano, sa R J forty-five.
'To, waterproof 'to, waterproof, oo. Oo, sealant hmm.
So yan, kinakabit niya. So ganyan siya, yan. Tapos yun, may lock. Yung para sa compass, yung ano siya, uh,
Hmm, para hindi mababasa.
washer.
Oo, yung ang dulo, yung sa dulo ba?
Oh, sa dulo, para siyang stopper. Ayan. Ano? O-ring.
Oo.
Ayan. Hihigpitan mo lang siyang ganun. Ayan, gigil na gigil.
Mm. Hmm.
G na G, ayan. So okay na yung isang side. So para ka lang nagko-coupling nito na ano ng gripo.
Hmm.
O, ayan, ayan na yung isa. So yung isa naman, other end, ito pa yung isa. Let's bolt in. Para naman dito sa kabila. Okay, so okay na tong side A, may side B pa. <laughs> So Macario Daca yung guys, makikita nyo guys, akala nyo mag, uh, ordinary lugar to. Tingnan nyo guys, oh, may makikita kayo doon, oh. Ayan, oh. Makita nyo yun? Ayan ang butas, oh. Ayan, nakita nyo, oh. Color white. Oh. Oh. So nakita nyo ano yung gano'n? Okay. So ito na yung ginagawa ni Ruel, continuation. Tinatanggal niya muna yung naunang balot na ginawa namin. Actually, itong naunang balot, may nauna nang gumawa nito, putol talaga siya, dinugtong lang din talaga. Kaso anong nangyari dito, after one year, eh, inabot din siya ng masamang panahon, nasira din. And then ginawa namin, after two years, ito naman din, nasira na ulit. So yan, so yan. Pinalitan ko na rin siya ng kabilang dulo kasi nabasa. So corroded na siya yung ano, R J forty-five. Inuna muna yung pinaka marshmallow, yun yung dulo, yung pinaglalagyan ng ano, ng uh, stopper o yung ano natin, yung o-ring. Okay, na goma. And then yun, sinalpak niya yung panggitna. Okay, and then pinasok niya ulit yung o-ring. Yun yun, yung goma na yung, goma yung guys, yung white, may biyak yung sa gitna. Okay, hindi papasok. Kung para ka nagpapasok ng gomang kulay itim do sa ano, sa sa ano, sa compass. Ayan, oh. And then pagdudugtungin niya na, let's bolt in. Yun, oh. Tusok agad. Okay. Para matibay. Outdoor talaga siya guys. Yan, outdoor. Hindi na kailangan yung kanina may pampatigas pa na wire. Ayan, oh. Tapos ito, itutulak niya yung kabila. Ayun, oh, pinasok na. Okay. Persay mo.
Okay, stopper siya. So, ayan, yan, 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 yan. So, dapat talaga pasok na pasok yan guys. Yan. Para hindi siya papasukin ng tubig. Yan. Tapos may thread yan, may thread. May thread siya. Yan, may thread yan. Yan. Ite-thread mo lang. Yan. Pag naghigpit yan, magkabilang side, higpit na siya. Okay. Kasi guys, kanina walang ay ilaw yung antena natin. O, yan. Okay. Ayan. So, wala. Yung kanina naghiwalay, ay pinagsanib na. Okay, pinagsanib puwersa na. Okay, work, working na to. Okay na okay. Sige. So, check nga natin dito.
Saksak ba doon?
Kung ewan ko lang kung nakasaksak, pero check natin kung may power na to.
Wala, hindi yata na.
Ah, hindi pa nakasaksak. O sige, papasaksak na. Okay, yun. Ganun lang yung pagdudugtong. Okay, thank you.